Kumusta at maligayang pagdating sa aking pangatlo at huling video ng playlist. Kung ikaw ay nag-e-export o nagpaplanong mag-export sa Ukraine, kung gayon kahit na hindi ka mananagot sa pagbabayad ng mga taripa o iba pang mga buwis sa pagbebenta, kailangan mong maunawaan kung ano ang mga ito. Pagkatapos lamang ay magagawa mong hatulan kung ang iyong mga kalakal ay mapagkumpetensya sa presyo sa merkado ng Ukrainian. Ang Ukraine ay nagpapataw ng ilang mga tungkulin at buwis sa mga na-import na kalakal, mga taripa sa pag-import, mga tungkulin sa excise, buwis na idinagdag sa halaga. Bukod pa rito, ang mga pag-import sa Ukraine ay napapailalim sa mga bayarin sa pagpoproseso ng customs, isang pinag-isang bayad sa mga sasakyang tumatawid sa mga hangganan ng Ukraine at mga bayarin sa daungan. Sa pagtatanghal na ito, titingnan natin ang mga kasunduan sa libreng kalakalan ng Ukraine, mga average na taripa at value-added tax. Dapat mo ring tandaan na ang mga pag-import sa Ukraine ay napapailalim sa mga bayarin sa pagpoproseso ng customs, isang pinag-isang bayad sa mga sasakyang tumatawid sa mga hangganan ng Ukraine at mga bayarin sa daungan. Dapat mong suriin sa iyong freight forwarder para sa mga nauugnay na gastos na ilalapat sa iyong mga pagpapadala. Bukod dito, para sa mga tumpak na sagot sa iyong sitwasyon, dapat mong suriin sa iyong freight forwarder, Ukrainian accountant o ang Ukrainian custom na serbisyo. Ang link ay ipinapakita sa paglalarawan sa ibaba. Okay, tingnan natin kung saan may mga free trade agreement ang Ukraine. Sa kasalukuyan, ang Ukraine ay mayroong 18 free trade agreements na sumasaklaw sa 46 na bansa. Kabilang sa mga ito ang EU, UK, EFTA, Canada, Israel at gaya ng makikita mo rito, Montenegro, Macedonia, Georgia, Azerbaijan, Uzbekistan, Tajikistan at Turkmenistan. Higit pa rito, ito ay nagkakahalaga ng noting na ang Ukrainian World Economic Openness Index ay 90% at pagbibilang. Ang index na ito ay isang sukatan kung gaano kabukas ang isang ekonomiya sa internasyonal na kalakalan at pamumuhunan. Kinakalkula ito sa pamamagitan ng paghahati sa kabuuang kalakalan ng isang bansa, mga pag-export at pag-import, sa pamamagitan ng gross domestic product nito. Ang isang mas mataas na index ay nagpapahiwatig ng isang mas mataas na antas ng pagiging bukas ng ekonomiya. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na walang mga taripa. Umiiral nga sila. Titingnan natin ang mga ito sa susunod na slide. Gaya ng sinabi ko, may mga taripa na naaangkop sa ilang pag-import. Para sa mga produktong pang-agrikultura, ang average na inilapat na rate ng taripa ay 8.7%. Para sa mga produktong pang-industriya, ang average na inilapat na rate ay 3.6%. Upang makita kung ang iyong mga pag-export ay sasailalim sa mga taripa na ito, dapat mong suriin sa iyong freight forwarder at o sa custom na serbisyo ng Ukrainian.
Ang link sa custom na serbisyo ay kasama sa paglalarawan sa ibaba. Maaaring hindi naaangkop ang mga taripa mula sa iyong bansa. Gayunpaman, tulad ng makikita natin sa susunod na slide, hindi ka maaaring makatakas sa idinagdag na buwis ng Ukrainian. Gaya ng nakalista dito, ang Ukraine ay may apat na rate ng value-added tax. 20%, nalalapat ito sa karamihan ng mga transaksyon, nalalapat ang 14% sa ilang partikular na produkto ng agrikultura, nalalapat ang 7% sa mga kwalipikadong gamot, produktong medikal, at partikular na serbisyo, at nalalapat ang 0% sa mga pag-export, internasyonal na transportasyon, at ilang iba pang serbisyo. Dapat mong tandaan na ang mga digital na serbisyo ng B2C sa mga customer na nakabase sa Ukrainian ng mga hindi residente ay napapailalim sa 20% rate maliban kung exempt. Kasama sa mga transaksyong hindi napapailalim sa value-added tax ang mga securities, pagtatalaga ng mga claim, at ilang partikular na transaksyon sa pag-upa, pati na rin ang mga serbisyo sa pagbibiyahe at mga internasyonal na proyekto ng tulong teknikal. Mayroon ding mga partikular na exemption sa VAT na nauugnay sa batas militar, gaya ng ipinaliwanag ko sa video na Ukrainian Legal, Banking, at Tax Considerations. May mga exemption sa mga taripa at value-added tax sa ilalim ng ilang partikular na kondisyon, kadalasang nakalink sa Rebuild Ukraine program. Para sa mas detalyadong impormasyon, dapat mong suriin sa iyong Ukrainian account o makipag-ugnayan sa ICC Ukraine. Ang aming mga detalye sa pakikipag-ugnayan ay ipinapakita sa ibaba sa paglalarawan. Well, yun lang, isang lightning review ng Ukrainian tariffs at value-added tax. Salamat sa panonood ng video na ito, Ukrainian Tariffs at Value-Added Tax. Umaasa ako na nakita mo itong kapaki-pakinabang. Ang pangalan ko ay Oksana Gund at inaasahan kong marinig mula sa iyo. Ang aking mga detalye sa pakikipag-ugnayan ay nasa slide na ito at sa paglalarawan sa ibaba. Inaasahan kong marinig mula sa iyo. Pansamantala, hinihiling ko sa iyo ang bawat tagumpay sa iyong mga aktibidad sa negosyo sa Ukraine. Ito ay isang kasiyahang iharap sa iyo, ngunit ngayon ay ibabalik kita kay Oleksii.
Salamat, Oksana, para sa tatlong magagandang presentasyon. Nagawa mong saklawin ang masalimuot at malawak na mga isyu ng malinaw at maikli upang kahit ako ay maunawaan ang mga ito. Sigurado akong magiging maluwag na ang pakiramdam ng mga manonood tungkol sa legal at piskal na kapaligiran sa Ukraine.
I would even dare say na mas magiging positive sila sa business opportunities dito. Siyempre, hindi masakop ng mga presentasyong ito ang mga detalyadong pagsasaalang-alang na maaaring kailanganin ng mga partikular na deal at proyekto. Gayunpaman, tulad ng patuloy naming sinasabi, narito kami upang tumulong. Kung may anumang legal o issue sa buwis ang mga manunood na kailangan nilang talakayin ng detalyado, ang mga detalye sa pakikipag-ugnayan ng Oksana ay nasa paglalarawan sa ibaba. Nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyon sa mga video na ito, makakatulong kung i-click ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Pakibahagi ang video at playlist na ito sa iyong mga kasamahan at contact sa negosyo. Talagang pahalagahan namin iyon. Higit sa lahat, tandaan, narito ang ICC Ukraine at aming mga kasosyo upang tumulong. Kung mayroon kang anumang katanungan, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin. Gaya ng binanggit namin, mga nakaraang presentasyon, ang mga presentasyon ngayon ay nagbibigay diin kung paano ka namin matutulungan makilala ang tamang katapat upang matulungan kang matagumpay makipagkalakalan sa Ukraine.